Mga lifehacks na natutunan ko sa maraming taon, lalo na ang pangwalo. Isa, tunay na gamit ng soda can tab, pakiramdam ko parang nasayang ang kalahati ng buhay ko nang malaman ko ito. Dalawa, huwag itapon ang sunog na kawali, budburan ito ng baking soda, takpan ng paper towel, at buhusan ng white vinegar. Ibabad ng labinlimang minuto, saka punasan, kikintab itong parang bago. Tatlo, madaling paraan ng paghiwalay ng egg white, kuskusin lang ng bahagya sa isang clove ng bawang, at kusa nang mahihiwalay ang egg white. Apat, gustong patayuin ang itlog, budburan ng kaunting asin ang ibabaw ng mesa, at agad itong tatayo ng tuwid. Lima, sekreto lang natin ito, ilubog ang isang ceramic cup sa tubig. Tapos pukpukan ang ilalim gamit ang pako, ayan, may instant plant pot ka na. Anim. Madaling pagbukas ng sako ng bigas, harapin ang single-threaded na bahagi. Putulin ang kanan, at hilahin ang double-threaded na bahagi, bukas agad ang sako ng walang kahirap-hirap. Pito. Matalas na kutsilyo sa loob ng segundo, budburan ng asin, tapos kuskusin gamit ang kalahating patatas, at hugasan, ang kutsilyo mo ay parang bago ulit. Walo. D I Y door lock gamit ang plastic na bote, gupitin ang isang plastic na bote, hatiin sa gitna, idikit sa magkabilang gilid ng pinto gamit ang tornilyo, may instant door lock ka na. Sundan ako para sa mas maraming lifehacks.